Ako po si Janice Nariz. I'm 33 years old. At I'm a housewife and I'm a HELP completer. Ang tumatak po sa aking lesson sa HELP ay ang pagiging responsableng homeowner sa pagbabayad ng aming monthly dues, sa pagbabayad ng aming monthly amortization sa Pag-IBIG, sa tamang oras at sa tamang araw. Ang kahalagahan po ng pagkuha ng ganong kurso po ay nakakabigay po ng kaalaman bago po kami makalipat po rito sa aming sariling bahay. Marerecommend ko po ito sa mga gusto pang kumuha ng sariling bahay. Ang mensahe ko po sa JNF ay nagpapasalamat po ako at nagkaroon po sila ng ganitong programa, lalong-lalo na po yung sa HELP, nakakabigay po ng kaalaman sa aming mga homeowners.